Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Ikaw ba ay nakaranas ng hindi makatarungan na pagtrato sa inyo o di makatarungang pamamalakad sa inyong pinagtatrabahuan? Ah, sa araw pong ito ating pag-uusapan, ah, paano nga ba mag-file ng kaso sa ah, DOLE, no? Sa Department of Labor and Employment. Disclaimer mga kapatid, ah, ang video pong ito ay nagnanais lamang po magbigay ng gabay sa inyo, no? Kung paano nga ba mag-file ng ah, kaso sa Department of Labor. Kung kayo po ay nakakaranas ng hindi magandang ah, pamamalakad sa inyong pinagtatrabahuan. Sa video pong ito, hindi ko po ina-advise sa inyo na agad-agad na mag-file kayo ng ah, kaso laban po sa inyong mga employer, no? Ako po bilang isang mananampalataya, naniniwala pa rin po ako na malaking bagay po ang uh, makipagkasundo po doon sa inyong mga amo, no, sa inyong mga employer. Kausapin po ninyo sila kung sa tingin po ninyo ano ba yung sa tingin niyo na nagiging paglabag sa inyong uh, karapatan bilang isang manggagawa na pwede pa namang ayusin. Huwag po agad-agad na uh, magpa-file. Ngayon, kapag sa tingin nyo uh, hindi po talaga pinapakinggan ang inyong mga hinaing, nalalabag na ang inyong mga karapatan, ito na po siguro yung time para mag-file ng uh, kaso sa Department of Labor and Employment. Disclaimer po, ako po ay hindi isang abogado. Uh, ito pong ibinabahagi ko po sa inyo, ito po ay base sa aking sariling karanasan, no? Dahil nabiktim, naging biktima rin po tayo dati at nag-file na rin po tayo ng uh, complaint, no, sa Department of Labor and Employment, especially sa N L R C. Una po nating pag-uusapan, paano nga ba mag-file ng uh, ng complaint, no, sa National Labor Relations Commission o sa DOLE. Magtatanong kayo, Kuya Jude, kailangan na bang magdala ng abogado pag kayo ay mag-file uh, ng complaint? So, ang sagot po dyan ay hindi. No? Marami po kasi tayong mga kapatid na isa po yan sa iniisip nila na magpa-file, magpa-file ako ng complaint, eh, gagastos pa ako, magbabayad ako ng abogado. So, hindi po. Pag nag-file po kayo unang-una po ng complaint, uh, hindi pa po kayo mangangailangan ng abogado. So, wag po muna kayong mangamba. Ang una-una po ninyong gagawin ay pumunta po kayo sa uh, office ng DOLE sa regional. So, yung sa akin po, dito po ako, dito po ako sa Quezon City. So, pumunta po ako sa uh, DOLE, sa N L R C, sa may Quezon Ave, sa may kanto ng Banawe. So, nandyan po ang office ng regional ng DOLE dito po sa N C R. Ano po ninyong gagawin, pumunta po muna kayo sa information kasi baka po mamaya uh, mapakinggan po ninyo yung video ko tapos uh, magkamali ako ng sabihin. Baka mamaya pagdating nyo dun sa may Sa N L R C, pagalitan po kayo, no? Mapagalitan kayo. So ayoko naman po mangyari yun. So ang gagawin po ninyo una, pumunta po kayo sa information. Pagdating po niyo doon sa information, tatanungin kayo, ano pong may paglilingkod namin sa inyo, sir? O ganyan. Ah, sabihin mo, gusto ko po sana kasing mag-file ng uh, complaint laban sa uh, pinapasokan kong kumpanya. So pagdating mo doon, bibigyan ka ng stub. Tapos sasabihin sa iyo nung uh, nandun sa information na, sige sir, pumunta po kayo doon sa uh, sa ganitong window. Ang next step mo niya na pupuntahan, no, ay re-request ka ng assistance for single entry, no? O SENA na tinatawag nila. Wag po kayo sa, wag niyo gagawin na halimbawa pagdating niyo ng N L R C, didiretso kayo ng SENA, no, sa SENA. Kasi baka mamaya pagalitan kayo na sino nagsabi sa inyo umano ka rito, no? Kasi baka napanood ko kay Kuya Jude kasi sinabi sa SENA daw ang sunod na, na hindi po. Dumaan po muna kay information, kadalasan po may mga guard, guard yung nandun, tapos bibigyan ka ng stub para lang ma-organize yung pila, no? After that, ah, uh, pupunta ka sa sa SENA, no? Sasabihin sa'yo, sige sir, pumila ka diyan. Ang sunod na ano niyan ay SENA, single entry approach, no? Pagdating doon, interviewin ka. Tatanungin ka, ano bang ipinunta mo dito? Ano bang may paglilingkod namin sa iyo? Ganyan ulit ang sasabihin niyan nila sa iyo. Ngayon, uh, pag in-interview ka niyan, uh, interviewin ka na gusto ko po sana kasi mag-file ng complaint doon sa pinapasukan ko. So, anong, anong reklamo mo? Anong complaint? No, sa akin po kasi, pagdating ko ng SENA, binigyan ako ng form. Parang form na may mga nakalagay doon ng kung anong gusto mong i-complain. So, ipi-fill up ko yon, no? Hindi ko lang po alam sa ibang mga mga branches ng DOLE, no, kung ganyan din ba ang sistema. Pero sa N L R C, sa may Quezon Ave, pagpunta ko doon, ganyan po ang sistema. Pagdating ko ng SENA, binigyan ako ng form. Ngayon, pagbigay sa akin ng form, so, o sige, fill upan mo yan. So, saglit lang yun, pipill upan ko doon. Nilagyan ko lang ng check, binasa ko, no? May mga nakalagay doon sa form kung ano yung mga violation ng kumpanya na gusto mong i-reklamo. So, basahin mo yon. Checkan mo na doon lahat sa tingin mo kung alin doon yung mga karapatan mo na binviolate ng kumpanya. No? Checkan mo na. As, uh, ma-checkan doon na binviolate sa'yo ng kumpanya, magkakaroon ng sustansya yung complaint mo. No? After that, babasahin yung chinikan mo na form. Babasahin yon. Pagbasa po nun, ah, uh, titingnan nila kung talagang ano, no, kung talagang karapat-dapat nga bang tanggapin yung complaint mo na yon, kasi baka mamaya kasalanan mo rin naman o hindi naman talaga katanggap-tanggap yung mga dahilan mo, bakit bakit irereklamo mo yung kumpanya. So doon pa lang i-evaluate na yan nila. Pagka Na nakita nila na may basihan nga ang iyong reklamo, no? Ah, doon pa lang ah, maipapaliwanag sa iyo kung ano ba yung ano ba yung layunin nung nung ginagawa nyo na yon, nung interview, no? Tandaan po ninyo, pag unang dating po niyan doon, hindi pa po kaso yan. Hindi, wala pa pong kasong magaganap diyan, wala pong ano, reklamo pa lang po yan, reklamo. Tapos, ah, ang layunin, unang-una, para mapag-usap kayong dalawa, mediation pa lang po na, mediation pa lang po muna yan, no? Ah, ngayon, pag pag nakita na ni ni Sena officer na yung mga complaint mo, tapos mas maganda po niyan pag halimbawa magdala po kayo ng I D, ng I D ninyo na kayo nga empleyado ng kumpanya, no? Ah, kung ang nirereklamo nyo po ay sahod, so para may proof kayo na kayo talaga ay empleyado ng ng kumpanya na yan, no? Yung mga payslip. So sa akin, ang dami ko pong payslip na ano, na dala-dala nung pumunta ako doon, no? Tapos sasabihin nung Sena officer na, o sige sir, ah, maghantay kayo ng three days, three days to five days, no? Kasi yung Sena officer magpapadala ng notice, ah, notice of conference doon sa opisina. Kaya malaking bagay din na dapat pag pupunta ka doon, magrereklamo ka, no? Alam mo yung address ng opisina ninyo, no? Alam mo yung pangalan mismo ng kumpanya ninyo, no? Malaking bagay po 'yon. Tapos alam mo kung sino yung, kung kanino mo i-address yung complaint, no? Ito ba ay sa may-ari, no? Ito ba ay sa presidente, sa vice president, sa manager ng ng kumpanya, no? Doon mo i-address 'yon, no? Pero sa akin kasi nung nag-file ako ng complaint sa N L, sa N L R C, ang ang complaint ko ay in-address ko doon sa vice president ng kumpanya. Kasi nung magbigay po sila ng memo, ang nakapirma doon sa memo na pinapipirmahan sa akin na hindi ko pini, hindi ko pinirmahan, no, na dahilan kung bakit hindi na nila ako pinapasok, ay nakita ko doon pangalan ng vice president. So inilagay ko doon, in-address sa kanila ay pangalan ng vice president. Yun ang inilagay ko doon. Time na yon, naka-assign ako sa Makati. Tapos yung opisina ng kumpanya namin ay nasa Pasay. So nilagay ko po yan doon, complete address, no? Tapos complete address din ng project kung saan ako pumapasok, kung saan nangyari yung uh, tinerminate nila ako. After mga three days, uh, sabi nung taga ano, taga Sena, uh, pumunta kayo sa ganitong ano, sa ganitong room, no? Pupunta kayo sa ganitong room, sa ganitong petsa, sa ganitong oras. So eto po, paalala po, kung kayo ang magrereklamo, huwag kayong malilate. Hindi baling malate sila, huwag kang malilate. Huwag ka ring liliban, no? Huwag kang, basta pumunta ka doon kasi ikaw ang nagreklamo. Di baling malate sila, pero ikaw na nagrereklamo, huwag kang malilate. Pumunta ka doon on time. Tapos, pag nakalagay doon sa may sa notice ninyo, nine A M, Pagka nakikita, kasi yung sa akin kasi nine A M, ginawa ko, pagdating ng nine A M, kumatok ako doon sa pinto. No, kumatok ako sa pinto. Tapos sinabi ko na may schedule po ako ng nine A M. Ah, sabi nung ano, ah, pantay na lang po, pantay lang po saglit. Kasi po, baka mamaya hindi nyo po kinatok, hindi po nagbubukas yung ano, hindi po basta-basta nagbubukas yung pinto doon para magtawag. No? Kasi baka mamaya makaligtaan ka, inabot ka na ng alas diyes. Hindi mo alam na yung inirereklamo mo nandun na pala sa loob. So lalabas, ikaw ang late o baka masama doon, lumabas pa doon na hindi ka nag-appear. So dapat po nag-a-appear tayo kasi pag hindi ka nagpakita doon, mababaliwala yung pinile mo na kaso. After fifteen minutes, bumalik ako. Pagbalik ko doon, sabi niya, o sige sir, eh, wala pa rin siya, hindi pa, pa, pa rin po sila dumarating. Pirma ka na lang dito na katunayan dumating ka. Ipirma ka na lang. Kita. So schedule natin next week. Next week na naman, magbibigay na naman niya ng petsa. Ngayon, uh, it, ito po isa sa paalala ko sa inyo, no? Ah, uh, pag kayo pumunta doon at ikaw ay sigurado talaga na sa yung ginagawa sa mga sa mga nirereklamo mo tungkol sa mga nasabing paglabag nila sa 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 mga karapatan mo bilang manggagawa, ah, uh, huwag kang magpapaniwala sa mga sinasabi nilang, kasi may mga tatawag yan dyan sa iyo eh. Representative ng kalaban, tinatawagan ka pa niyan. Hinain yung loob mo, sabihin, eh sir, wala naman po pala kayong ano dito, ganyan, ganyan. Eh, hindi naman po magtutuloy itong kaso na to. Ngayon sabihin, ay sir, matagal lang aabutin ng kasong ito. Sabi niya, kaya nyo bang tustusan yung ano na to? Linggo-linggo kayo po, gaganyan, ganyanin kayo niya, huwag kayong magpapaniwala doon. Ang kaso po sa N L R C, pag nag-file kayo ng complaint, nasa, <clears throat> at nasa, alam mong nasa tama ka, maniwala po kayo sa akin, hindi po siya umaabot ng dalawang buwan. No, mabilis pong mag, ano, mabilis pong masettle ang kaso nyo basta't alam mo, ikaw na nagrereklamo, alam mo, uh, madali pong natatapos ang kaso. Kasi sa akin po saglit lang, wala, mga isang buwan pa lang po, wala pang isang buwan tapos na. Na, na nakakuha na ako ng compensation. Pagbibigyan kayo dalawang beses kayo maghi-hearing, no? Ang sa hearing nyo na yon, hindi pa rin po kailangan ng abogado dyan. Kayong dalawa lang mag-uusap, tapos tatanungin sa'yo ng representative niya na sa tingin mo ano ba yung mga nalabag sa'yo? Eh, andyan na sa ano ha, sa, sa form, basahin na lang. Mm. O, so sabihin sa'yo, anong ano mo, anong gusto mo mangyari? Ganon sasabihin sa'yo. So, sa akin, sinabi ko, eh, gusto ko po kasi na yung mga kulang kong sahod, no? Below minimum ako eh. Tapos yung mga no work, no pay na hindi nyo binayaran sa akin, holiday, hindi nyo po ako binigyan ng bayad sa holiday kasi katwiran nyo, no work, no pay, no? Ang dami kong mga inano sa kanila. Tapos, sasabihin niya gano'n na, uh, So, sa tingin mo, magkano ba ang ano, magkano ba ang dapat ibigay sa inyo ng kumpanya? Ganon. So ako, dahil unang-una ang hinahanap ko, kulang sila ng hulog sa S S S. Tapos yung below minimum ang sahod, no? Tapos yung hindi nagbabayad ng ng mga holiday, no? Kasi kaya po ako napapayag ng ilang taon na ganon, kasi yun nga po, naniniwala po ako na baka kaya pa namin pag-usapan, no? Yung mga benefits na hindi nila naibibigay sa akin, uh, sa kalaunan, pagka maayos na yung tayo ng kumpanya, may maibigay, maibigay nila sa akin, pero hindi po, no? Uh, kagaya nga po ng sinabi ko, hanggat maaari sana na pag-usapan, uh, naghantay po ako, pero inabot na po ng dalawang taon, tatlong taon, yung benefits ko hindi na po nila nabibigay ng maayos, hindi na po nila, yung sahod ko hindi nila naibibigay ng maayos, hanggat sa dumating yung point na pinapipirma na nila ako ng kontrata na nakalagay doon sa kontrata na uh, parang hinahire ulit nila ako. So doon sa sa tono ng salita nila na hinahire nila ulit ako, parang bago akong nag-apply. So para sa akin hindi po ano yun, kasi matagal na po ako doon sa kumpanya eh. Ngayon, doon sa ano na uh, na hinahire ulit nila ako, tapos ako ay pasasahurin nila ng minimum na. Ibibigay na daw yung ibibigay na daw yung benefits. Eh sabi ko, hindi po. Sa tono, sa tono ng ganyang pananalita, sabi ko, parang sinabi ngayon lang ako pumasok kasi hinire ako sa araw na ito, sa petsa na ito. Eh yung dati ko pa po na mga mga sahod na hindi pa po naibibigay ng tama, yung mga benefits ko na hindi pa po nabibigay ng ayos. Sabi ko, hindi pa nabibigay yun. Ibigay nyo muna, tapos saka tayo pipirma ng panibago. Tapos ay hindi, kasi sabi niya, ano eh, marami silang dinadahilan. Kasi sabi ko, sir, sabi ko, uh, ano yan eh, ganito, ganyan pa, paano kung halimbawa, uh, after ng pagpirma ko ng kontratang ito sa sunod na kontrata, hindi na ako i-renew. So, ibig sabihin, yung dati ko pong mga, mga benefits na hinihingi sa inyo na hindi nyo pa nabibigay, mababaliwala na yun kasi pumirma na ako ng panibago. Hanggat sa yung mga manager, yung nandun, tinotropa-tropa, parang tinotropa-tropa na nila ako na, hindi pare, eh, hindi naman tayo siguro aabot sa ganun. Tagal na nating nagsasama dito eh. Eh, hindi nga natatakot yung mga baguhan na yun na kailan lang niya namin nakilala, ganyan-ganyan. Ang sabi pa sa akin, eh, wala ka bang tiwala sa akin na ganyan na hindi na kita i-renew? Sabi ko, sir, hindi, hindi po sa ganun na may tiwala o wala. Pero sabi ko, kailangan nating legal. Kasi unang-una, sabi ko, kagaya mo, kagaya ko, sabi ko, uh, empleyado ka lang din, empleyado lang din ako. What if kung nagsabi si yung may-ari ng kumpanya na wag nang mag, mag-renew ng tao, wag nang mag, uh, yung da, mga datihang tao, wag nang i-renew para hindi na mabayaran yung mga benefits nung na hinihingi nila.
Kaya yun, sabi ko, hindi na, ah, ano na ako. Sabi ko, total, na matagal naman na tayong nag-uusap. Dalit sabi, ang, ang ano dyan, ang labanan dyan, huwag kayong magpapasaway, huwag kayong magpapatakot. Basta ituloy nyo lang yung ano nyo. Sundin nyo ang proseso, sasabihin naman ng taga-labor din, o sige, two times kayong mag-ano, mag, uh, mag-uusap. O, nakadalawang hearing na po kayo, tapos hindi pa rin po kayo uh, uh, nagkasundo, hindi pa rin po kayo napagkasundo ng, ano, ng SENA. Uh, si SENA po ay magbibigay na ng uh, referral, referral for complaint para sa uh, arbitral, uh, labor uh, arbitral branch. So ibig sabihin, dadalhin na kayo sa arbiter. No? Pagdating po doon sa arbiter, ganun pa rin po ang magiging ano, ang magiging sistema niya, no? Pagdating sa mga arbiter, irarapol yung ano ninyo, yung complaint o yung inyong usapin. Irarapol kung sinong arbiter ang hahawak ng inyong kaso. Kayo po ay nasa arbiter na, magtatanong pa rin kayo na ano, ah, uh, Kuya Jude, kailangan na po ba ng abogado? Sa akin po, hanggang makarating po ako ng arbiter, hindi po ako nag, ano, hindi po ako nagdala ng abogado. Hindi rin naman po nila ako uh, hinanapan. Although nagtanong na may abogado, may abogado ka ba? Sabi ganon. Eh, parang iniisip ko na sasabihin ko meron. So, sinabi ko, sabi ko meron po, may nagbibigay sa akin ng legal advice. So, sabi nila, ah, okay. Pero sabi niya, sa ngayon, hindi mo pa naman kailangan kasi mag-uusap ulit kayo. Both party, pag-uusapin ulit kayo sa ikalawang pagkakataon ng dalawang beses ulit. Isi-settle, oh, ah, yung hinihingi mo, hindi daw nila kayang ibigay. So, ano bang ano nito? I- ilalaban mo pa rin ba ang kaso? Ganyan, ganyan. Kasi, kasi ang kumpanya lalaban eh. So, nung tinanong ako, sabi ko, sige po, lalaban po ako. Itutuloy ko po yan. Itutuloy ko po. Tapos sabi naman po nung arbiter, oh, ma'am, eh paano to? Eh, tutuloy pa rin daw ni sir yung ano niya, yung kaso niya. At parang may, uh, ano siya na may nagbibigay sa kanya ng ano, ng legal advice. Eh, ang parang turo sa kanya nung kanyang uh, legal advisor ay ano, ituloy ang kaso. So, paano bang ano niyo niyan? So, doon na, mag, mag-uusap na naman ulit, mag-uusap na naman. Ah, uh, pagdating doon, ah, uh, parang sabi nung ano, sabi nung Yung pangalawang hearing na naman, yung ikalawang hearing na namin, doon na nagsabi yung ano, yung representative. Kasi ang humaharap lang talaga sa akin yung representative, hindi po ako hinarap ng vice president ng kumpanya. Pero nakarating sa lamesa niya yung ano, yung complaint kasi pinirmahan niya eh. Pagbalik doon sa N L R C, dala-dala nung ano, dala-dala nung representative ng company yung sulat na may perma nung vice president. So, nung huli, sabi niya, sir, sabi niya, pag-usapan na lang natin to, sabi niya, para hindi ka na rin ano, hindi ka na rin ganito ganyan, hindi ka na rin nahihirapan, hindi ka na, usapan na lang natin. So, di sabi ko, di kayo ma'am, sabi ko, pero sabi ko, yung hinihingi ko dapat po maibigay, dapat po ano, kasi andito po yung mga payslip. Computein po natin yan lahat. Magmula sa simula nung pumasok ko hanggang sa kasalukuyan, compute, computein po natin yan kung magkano po yung kulang dyan na hindi pa nabibigay sa akin. Sabi kong ganun. Dapat po makuha ko yan. Kasi pag hindi ko po yan nakuha, tutuloy po talaga ako, tutuloy. Kumbaga malaki yung kalalabasan ng babayaran nila sa akin, napakalaki. Tapos, sabi ko, ayan ma'am, oh, yan yung computation, ganyan kalaki ang kulang nyo sa akin. Sabi ganyan. Tapos yun na, magkakaroon na kayo ng ano, ng pag-uusap dyan na baka pwedeng bawasan, baka pwedeng. Pero kung halimbawa pa paano, so sa madalit sabi, yung sa amin na settle, no, nabayaran, nabayaran nila yung hinihingi ko, yung pagkukulang, yung mga pagkukulang nila sa akin. So ngayon, ang tanong dito, paano to Kuya Judd? Kung halimbawa, manggaling kayo sa Sena, hindi kayo nagkasundo. Pagdating sa arbiter, pinag-usap ulit kayo ng dalawang beses, hindi pa rin kayo nagkasundo. Anong mangyayari? Kasi hindi kayo nadala sa mediation, so wala kayong napagkasunduan. So, anong gagawin? Ngayon, ganito niyan. Bibigyan na kayo ng uh, ten days, ten days para makapag-file kayo ng uh, position paper. No? Na yung position paper na yon naka, na nagpapatunay na talagang hindi kayo napagkasundo nung Sena at saka nung arbiter. So, kailangan ng dinggin, dinggin sa, sa, sa korte ng N L R C yung, yung inyong kaso. ten days yon, no? Bibigyan kayo ng position paper. Dito, sa paggawa ng position paper, dito napapasok ang abogado, no? Kasi tayo bilang normal na tao, isa pa, manggagawa, no? Wala tayong sapat na kaalaman dyan sa paggawa ng position paper na yan. Although hindi ako umabot dyan, no? Kasi nung time sa akin na yun, may nagbibigay ng ano eh, may kakilala kasi akong abogado din, nagbibigay sa kanya ng, nagbibigay sa akin ng legal advice na uh, kung, kung hindi na magkakasundo, Magpa-file ng position paper, kailangan mo ng abogado. Pero kung wala kang pang pampaabogado, meron naman dun sa may N L R C, sa Labor, meron naman dun mga public attorney, no? Public Attorney's Office, meron po dun. So, pwede kang humingi ng tulong dun. Magsiset si uh, Labor Arbiter, ten days kung kailan nyo maisubmit parehas, both party, yung inyong position paper. ten days to file reply ulit. After ten days, dapat makapag-submit kayo ng file to reply pa-, from both party ulit, from both party, no? Tapos para makapag-submit ng uh, resolution o kaya yung decision. Yung decision doon sa kaso nyo. Uh, doon na makikita ron sa resolution nila kung panalo ka ba o talo ka. Disclaimer po, ulitin ko ha, hindi po ito galing sa akin ha, galing po yun sa kakilala kong abogado na nagtuturo sa akin habang nag, ano ko ng, ng kaso ko dun sa labor. No? Ah, sabihin ng ano, eh wala, talo ka. Eh, ganun ba, wala na ba yun? Hindi po, meron pa po yun. Pwede ka pa ulit mag-appeal. ten days after na madesisyonan yung kaso nyo, mag-appeal ka ulit. No? Kung may panggastos ka pa, mag-appeal ka ulit. Tapos ititingnan ng, ng uh, taga N L R C yan at saka nung taga Court of Appeals kung talagang may ano ba talaga, may sustansya talaga yung kaso mo na karapat dapat pa bang dinggin, no? Kadalasan po ito, yung mga ganito kalaking, ay yung mga umaabot sa ganito, no, yung mga umaabot na sa Court of Appeals, sa Supreme Court, no? Eh kadalasan po yan, yan yung mga malalaki ng ano, malalaki ng mga samahan ng mga manggagawa na nagko-complain sa, sa isang kumpanya, no? Kaya umaabot diyan. Pero sa akin, hindi na po ako umabot diyan. Pero ito, yung sinasabi ko po na ito, po nung sinabi sa akin nung kakilala kong abogado, nilista ko. Nilista ko na sabi niya sa akin na kung sakasakali, sabi niya, at kakailanganin mo na ng abogado, ka mag-alala, tutulungan kita. Pero sa awa ng Diyos, hindi na po ako umabot doon na naghanap pa ako ng abogado, no? Kahit natalo ka doon sa kaso mo sa N L R C, pwede mong i-appeal yan sa Court of Appeals. Pag natalo ka sa Court of Appeals at talagang may panggastos ka pa at sa tingin mo talagang uh, talagang may tama ka na pinaglalaban, hanggang sa Supreme Court, pwede mo pong maano yan. Pwede nyo pong dalhin yan doon. Pero pag umabot na kayo doon, gagastos na kayo ng malaki, tapos medyo may katagalan na po yung, yung hatol. Pero kung sa mediation pa lang, napagkasunduan nyo na, no, mabilis lang po yan doon. Tumatagal lang po yan pagka ganyan na ipapile na sa korte. So, yun lamang po, no? Ah, maraming maraming salamat po. Dalangin ko po na ah, ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, no? Ah, makatulong po sa inyo para Sa katulad ko na manggagawa na mailaban po rin, maipaglaban din po ninyo yung karapatan po ninyo. Uh, at the same time, malaman din po ninyo yung mga proseso kung paano nga ba mag-file ng kaso sa DOLE. Sa muli mga kapatid, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.